Maraming netizens ang nagtag kay Yassi Pressman matapos lumabas ang recent video interview ni D J Chacha kay Julia Montes, kung saan naitanong kung nagawa na ba ng aktres na kumprontahin ang babaeng celebrity na di umano'y nagpi-flirt sa partner niyang si Coco Martin. Ayon kay Julia, hindi niya ito kinausap pero pinaramdam niya sa pamamagitan ng pangdededma.
Hindi ko siya kinausap. Pero pinaramdam ko sa kanya. Kasi wala nang point para kausapin ko pa siya, excuse me. Hindi, kasi super warm ako eh. Alam mo kapag okay ako sa'yo, saka hindi eh.
Yeah, yeah, yeah.
So, hindi rin ako plastic. Hindi ako showbiz. Pag hindi ako okay sa'yo, hindi kita papansinin.
So, hindi mo na lang pinansin?
Hindi, nag-hi siya. Hi po. Eh, kabatch ko lang. Sabi ko, excuse me. Makapo ka naman. Ganun. With smile.
Ginanon mo.
Ganun.
Matatandaan na matagal naging issue noon ang pagiging extra close ni Yassi at Coco, even outside taping, kahit sina Coco at Julia na ang magkasintahan noon.
With smile.
Ginanon mo.
Ganun. Ganito lang din. Ganito lang din itsura ko.
Eh di yung mga rare moments na hindi mo napipigilan na magsungit.
Oo, kasi sobra rin naman siya. Kumbaga sa start, strike three, sobra-sobra rin naman.
Buti hindi kayo nasira ni Coco noon. Kung sobra-sobra na siya.
Sorry, girl.
<laughs> Oh my God! Oh my God!